Good morning guys. Ayan, may bago tayong inakay. Kunin natin to guys, lagay natin ng singsing ang ating young bird na to. Tara guys, samahan nyo ako. Guys, nandito tayo sa labas. Nilabasan natin yung ating mga young bird. Bagong young bird to guys. So ayan oh. Kakabitan natin ng singsing. Ayan oh. Commercial ring lang yung ikakabit natin. Wala pa tayong ilalaro na club ngayon sa ating derby. Commercial ring lang yung ikakabit natin guys. So ayan, panoorin nyo ako guys. Good morning. Go. Go. Tapos, good morning guys. Ito, magkakabit tayo ng ating singsing, no? Sa ating mga bagong young bird. So ayan. Ganito lang yung pagkabit ng ating singsing guys, no? Ayan. Bahala na kayo kung anong patayo o pababa yung inyong pagkabit ng singsing. Dahil commercial ring na naman ito guys. Ganyan lang, oh. Kaya meron kayong tingting o kaya yung pakpak ng ating kalapate. Para masundot yung singsingan nito. Ayan, ayan. Bago to. Ng ating mga young bird. Oh, ganyan lang. Pagkabit ng singsing. Hindi na ako gumamit ng ano, yung langis. Pangpadulas, hindi na ako gumamit kasi malaki naman ang butas ng ano, ng singsing natin. Ayan, ganyan lang. Tusukin mo lang yan kapag meron ng ano yan. Ayan. Ayan. Tapos na guys yung ating nasingsingan. Ayan, oh. Yung ating mga young bird, tapos na yan. Palagay ko mga blue bar to guys. Blue bar yung ating mga bagong young bird ngayon. So hanggang dito lang guys. Bye bye.